Guys, hahayaan na lang ba natin na malimutan ang nakaraang kasaysayan?
Hindi. Dapat inaalala natin yan. Oo nga, hindi naman madaling kalimutan ang nangyari sa nakaraan.
True ka dyan, T! Magandang araw, mga kachika barkada! Welcome sa pinakabagong episode na magdadala sa inyo sa mundo ng latest chika update.
Sa mundo na kung saan lahat ng patok ay ating puputukin, lahat naman ng puputok ay ating itatampok dito lang sa Pagbabalik Tanaw sa EDSA.
Ito si Fretchie, palaging ready sa new chikahan.
Siyempre, hindi rin magpapahuli sa bagong chika, ito si Cheska. Ito naman si Sam, naghahangad na sana kayo'y nasa mabuting kalagayan.
Sa podcast na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng ating bansa, ang EDSA People Power Revolution.
Tamang-tama ang paksang ito ngayon. Lalo na't mainit ang usapin nito dahil noong February 25 hindi inanunsyong holiday. Tama! Bilang pag-aalala sa EDSA People Power Revolution, dapat binibigyang halaga pa rin ito.
Guys, hahayaan na lang ba natin na malimutan ang nakaraang kasaysayan?
Hindi. Dapat inaalala natin yan. Oo nga, hindi naman madaling kalimutan ang nangyari sa nakaraan.
True ka dyan, T! Ngayon guys, ano ba talaga ang nangyari noon?
Okay, simulan na natin. Si Ferdinand Marcos Sr. na naging pangulo sa bansa noong 1965 ay nangako ng isang pagbabago para sa Pilipinas. Ngunit habang lumipas ang panahon, ang kanyang pamumuno ay naging isang diktadura. Noong 1972, ipinatupad niya ang martial law upang hindi maalis sa kanyang pwesto. Dahil dito, maraming karapatang pantao ang ipinatigil at nagkaroon ng malawakang paglabag sa mga karapatang sibil. Grabe naman talaga, no?
Totoo, dahil sa martial law, maraming mga lider ng oposisyon, mga aktibista at mga ordinaryong mamamayan ang ipinakulong, pinatay at pinahirapan. Guys, at ito na nga ang nagbukas ng mga mata ng mga tao. Nagkaroon ng matinding galit ang mga Pilipino laban sa kanyang pamumuno.
And guys, doon nagsimula ang mas malawak na protesta. Si Ninoy Aquino Sr. ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Kaya naman, ang kanyang kamatayan ay nagbigay daan sa mas matinding galit at pagkilos laban sa pamahalaan. Noong 1983, nagsimula ang pagbabalik loob ng mga Pilipino sa oposisyon. Kasama na rito si Corazon Aquino, ang biyuda ni Ninoy na naging utak ng oposisyon.
Matatandaan rin na noong 1986, naganap ang isang kontrobersyal na eleksyon. Nagkaroon ng protesta at alegasyon ng pandaraya. At si Marcos ay nagsabi na siya ang nagwagi sa halalan. Ngunit ang buong bansa ay naniniwala na si Cory Aquino ang tunay na nanalo. Matapos ang eleksyon, isang makapangyarihang hakbang ang ginawa ng mga tao, ang magtipon-tipon sila sa EDSA upang ipaglaban ang kalayaan at pagpalit ng gobyerno.
Grabe, nakakatindig balahibo ang ginawa ng mga kapwa Pilipino natin noon.
Yes, 100% ang kanilang pagkakaisa. Hindi kagaya ng Uniteam dyan, tumibag na.
True! Alam nyo, isang makasaysayang pagtitipon na hindi lang mga lider o mga organisasyon ang naging bahagi. Sa EDSA, mga ordinaryong tao, mga manggagawa, mga estudyante, mga pare, mga madre, lahat ng sektor ng lipunan ay nagkaisa upang magsanib puwersa laban kay Marcos. Hindi ito isang laban na puno ng karahasan, hindi ginamit ang armas, kundi kapayapaan at pananampalataya.
Kaya naman ang EDSA ay hindi lang isang kalsada. Ito ay isang simbolo ng pagkakaisa. Maging ang mga military officials na unang inutos kay Marcos na magpatuloy sa kanyang pamumuno ay nagbago ng pananaw at nagsimula ring sumuporta sa mamamayan.
Napaka-importante talaga ng EDSA. Ito ay nagsilbing paalala sa atin na ang lakas ng mamamayan ay hindi matitinag. Hindi ito natapos noong 1986. Hanggang sa ngayon, ang mga aral ng EDSA ay patuloy nating dala-dala.
Kaya naman, mahalaga na maging bahagi tayo ng patuloy na pagpapaalala at pagpapahalaga sa EDSA. Kung titignan natin ang kasaysayan, makikita natin na kahit gaano kaliit o kalaki ang ating mga hakbang, kapag nagsama-sama tayo, malaki ang ating magagawa.
At shout out sa mga kabataan dyan na hindi naranasan ang mga pangyayari sa EDSA. Sana'y maging gabay ang ating mga kwento at aral. Ang mga sakripisyo ng mga naglaban sa EDSA ay hindi natin dapat kalimutan. Patuloy ang laban, hindi lang para sa demokrasya, kundi para sa isang mas makatarungan at mas maunlad na bayan.
Kahit pilit na nalimutan ng kasalukuyang Pangulo ang kasaysayan noon, hindi mawari at nagkakaisa pa rin ang mga Pilipinong hindi nakakalimot.
Hahay, kaya pala nalimutan na rin niya ako habang buhay.
Sam, parang iba na yan ha.
Hanggang sa susunod na episode!
Ito po si Pretchi,
Cheska,
at Sam, nagsasabing huwag kalimutan ang ating kasaysayan.